Isang magandang hapon mga kababayan. Pag-usapan po natin ang uh, Senate hearing na ginawa ni Senator Tol Tolentino, mga kababayan. Ito po ay may uh, kaugnayan sa sabwatan ng People's Republic of China at isa pong uh, kumpanya na nasa Pilipinas, ang Infinitus Marketing Solutions, mga kababayan, na ito po ay uh, isang sabwatan para po sirain ang uh, Administrasyong Marcos. So nakikita po natin dito, mga kababayan, ang pakikialam ng China sa loob po ng ating bansa. Meron po silang kinakasangkapan, binabayaran na kumpanya na kung saan itong kumpanya po na ito, sila po ang naghahanap na mga tawag dito, uh, keyboard warriors. Kaya po pala ang daming mga trolls, mga kababayan, na pag nag-comment ka against the Duterte, aatakihin ka nila. Or the other way around, sila po ang umaatake sa Administrasyong Marcos. Ito po ay nakababahala, mga kababayan. Papalapit na ang eleksyon, kaya dapat lang na maging maingat po tayo sa pagpili. Siguraduhin po natin na hindi po natin iboboto ang mga kandidato ni Digong Duterte, ang mga P D P candidates, dahil alam na po natin since the very beginning na sila ay mga pro-China, ang pamilyang Duterte, sila po ang uh, may koneksyon sa China. Sila ang makapili sa ating bansa. Huwag po natin kalilimutan yan. Ilang araw na lang mag-i-election na. Kaya make sure, mga kababayan, na hindi po natin iboboto ang mga makachinang kandidato para senador. Alam nyo na kung sino po yung mga kandidato ni Digong. Andyan po sila Bato de la Rosa, sila Imee Marcos, sila Bong Go, sila Bondoc, sila Quiboloy, Lambino at iba pa. Marami po sila. Kahit po yung si Willie Revillame, mga kababayan. Kahit mag-independent pa po yan.
Talagang alam po nating kulay, ang kulay po nito ay Duterte mga kababayan. Isa po itong supporter ni Digong Duterte, kaya huwag po nating suportahan ang mga taong ito. Kung gusto po natin ng uh, maging uh, safe po tayo sa ating bansa, kung gusto po natin na hindi po at risk ang ating sovereignty, huwag po nating uh, uh, iboto ang mga tao ni Duterte. Mga kababayan, pro-China po ang mga ito. Ang kanilang uh, loyalty ay na kay Xi Jinping, hindi po sa bayan po nating Pilipinas. Nasa mga singkit ang kanilang loyalty kay Xi Jinping, isang diktador mga kababayan. Bago ko po, po tayo magpatuloy, gusto ko pong i-shout out kayo sa aking po mga viewers at mga subscribers. Marami pong salamat sa inyong pag, uh, panunood. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my small channel mga kababayan. Pakisupport po ang aking channel uh, para po mapalaki po natin. Kailangan ko po ang uh, inyong tulong para po mapalaganap natin ang ating impluwensya sa social media para po makatulong po tayo sa ating bansa. Kailangan po nating labanan ang fake news and disinformation na ginagawa po ito ng kampo ng Duterte. Mga kababayan, nung twenty sixteen pa po yan nagsimula. Actually, itong kampo ng Duterte, twenty sixteen, mayroon po silang troll farm mga kababayan. Shout out uh, sa inyong lahat. Again, marami pong salamat sa mga sumusuporta. Shout out kay Ronald Humawan, ating uh, kaibigan at uh, aanakin sa kasal mula po sa Agusan del Sur. Si Ronald, hi Ronald, shout out sa iyo dyan. Ganoon na rin kay Malu, ang iyong uh, sweetheart. Alright, as usual, si Paring Balls. Paring Balls, shout out. Ganun na rin kay Mar Ekling, ang ating kaibigan sa Davao de Oro. Alright, so ipagpatuloy po natin. Yan, ito po ang uh, hearing ni Senator Tol Tolentino sa Senado mga kababayan. Ito po ay uh, alarming, nakababahala mga kababayan dahil meron po palang involvement ang China dito. Ang Chinese ambassador to the Philippines mga kababayan, siya po palang nangungunang pasimuno dito mga kababayan. Kaya pala ang daming ano po, trolls. Ang dami pong trolls at ito po ay ating mga kapwa Pilipino na nagpapabayad mga kababayan. Mga bayaran.
You know, nakikita po natin sa kanila ang kanilang disloyalty sa kanilang bayan. Nakakahiya. Mga makapili dahil lang sa pera, ganun na lang kanilang ginagawa. Naninira po sila sa gobyerno. Sino pa ba? Siniraan nila si Leni Robredo nung mga kampanya nung twenty twenty-two, et cetera, et cetera. Andyan po yung mga trolls, troll armies. So nakikialam ang China, mga kababayan. Gaya po na nasabi ko kanina, ang kanilang koneksyon sa Pilipinas maliwanag, ang mga Duterte. Dahil ang mga Duterte ever since, maka-China po yung mga yan. Wala pong ginawang resistance si Digong when he was the president. At ngayon nakikitaan din natin tong si Sara Duterte. Hindi po siya kumokontra sa China, mga kababayan. Siguro po, siguro may malaki po ang natanggap ng pamilyang ito mula sa China. Baka meron po silang agreement. Kaya yan, sila po yung nagpapakalat ng mga fake news. Sila po yung naninira sa gobyernong Marcos. Gusto pong uh, matumba ng China ang gobyernong Marcos dahil alam po nilang hindi pro-China si, uh, si B B M. Alam po nilang malapit sa U S. Kaya gusto po nilang matumba, gusto po nilang bumagsak ang uh, gobyernong Marcos para ang isang Duterte ang uh, makapwesto. Of course, pag Duterte ang malagay sa pinakamataas na posisyon, madali na lang po nilang sakupin, impluwensyahan ang ating bayan. Tayo po ay magiging sunod-sunuran na naman, kagaya po ng panahon ni Digong Duterte, mga kababayan. So tignan po natin yung uh, a few of the details na nakalap po nating impormasyon tungkol po sa uh, sabwatan ng uh, isang kumpanya na nakabase po sa Pilipinas, pakikipagsabwatan po sa People's Republic of China, ang Chinang komunista, mga kababayan. Ito po, ang pangalan po ng company ay Infinitus Marketing Solutions. Ang uh, kumpanya po na ito ay nabayaran, nabayaran po ng China para po maghanap ng mga key- keyboard warriors. Yan. Ito po yung tinatawag nilang troll farms. Ang dami pong mga trolls. Ang dami binabayaran para po sirain tayo. So, para po sinisira natin ang sarili natin dito dahil sa kagustuhan ng China. Of course, meron pong interes ang China dito. Gusto ng China na bumagsak ang ating bansa at tayo mapasailalim sa kanila. Yan ang maliwanag mga kababayan. At ginagamit po nilang kasabwat. Sigurado po yan ang mga Duterte. Kaya never po, huwag po nating iboto ang mga pro-China candidates, ang mga P D P candidates. Huwag po natin iboto ang mga kandidato ni Digong Duterte dahil sila po ang sisira sa ating bayan. Don't take it for granted mga kababayan. Don't take it lightly. Pag nanalo po yung mga yan at nakabalik sa pwesto, delikado ang magiging sitwasyon ng Pilipinas. Meron pong threat sa ating sovereignty, mga kababayan, sa ating national security. Alam naman po natin na aali-aligid na ang mga barko ng China dyan. Nako, mahirap na mga kababayan, kailangan iboto po natin ang mga makabayang kandidato, mga senador na magagaling. Andito po sila. Mga senador na alam po nating uh, makabayan at uh, hindi po questionable. Sila Bam Aquino, Arlene Brosas, Teddy Casiño, France Castro, number seventeen sa balota, David D'Angelo, number nineteen sa balota. By the way, uh, representative po ng Bunyog or carrying the flag of Bunyog, ito pong si David D'Angelo, number nineteen. Ito pong si Leody de Guzman, number twenty-one sa balota, Luke Espiritu, twenty-five, Amira Lidasan, thirty-seven, Sonny Matula, forty-three, Liza Maza, forty-four, Heidi Mendoza, forty-five, at Kiko Pangilinan, fifty-one mga kababayan. Pwede nyo pong isaksak ang uh, isang administrasyong kandidato na si uh, Benhur Abalos. So far, okay naman po ang performance ni Benhur Abalos. So mga kababayan, ito pagpapatuloy po natin. Base po sa aking uh, panunood sa hearing ni uh, Senator Tolentino, nagbayad po ang China, ang People's Republic of China ng nine hundred thirty-three thousand pesos, almost a million po. Nagbayad po sila sa Infinitus Marketing Solutions para po maglunsad o bumuo ng isang troll farm para labanan ang gobyernong Marcos, mga kababayan. So, mga kababayan, ulitin ko po, delikado po ito kaya huwag na huwag po nating iboboto ang mga kandidato ni Digong, ang mga kandidato ng P D P, huwag pong iboto ang mga kandidato ng mga pro-China. Labanan po natin sila. Alright? Ito lang po muna mga kababayan. Marami pong salamat sa panunood. Please subscribe to my channel at pakishare. Isang magandang hapon sa lahat.